Ayun, natumba na. <laughs> What's up mga buddy? Pupunta kami ngayon sa Al Khobar. Uh, dalawang araw ngayon sa bakasyon. So, pasyal muna kami sa Al Khobar. Imi-meet ko yung pinsan kong buo sa side ni Papa sa Capote, Capote side. So first time kami magmi-meet ngayon sa Al Khobar kasi matagal na kaming nagkakilala sa Facebook. So ngayon pa lang kami mag, uh, magkikita. Yung kuya niya, isa kong pinsan, nanggaling pa sa Jeddah. So kagabi siya na dumating sa Khobar. So ako naman, nandito ako sa Jubail. So pupuntahan ko sila doon sa Al Khobar. So doon kami magkita-kita kami tatlo. At kasama ko mga kasamahan ko dito sa trabaho. Yan. So abang-abang muna kami ng taxi dito sa labas. Uh, see you sa Khobar.
Three people.
Ma, how much?
One people.
Good people.
Tara.
Good, ah, easy.
<laughs>
Maybe too much at too much speed.
Gagi. Ma jan, ma
Ayan, dito na kami sa nakuha naming
Al Khobar, Al Khobar.
Okay.
sasakyan. Okay, okay.
So, ano?
Ayun o. Na, malapit na kami dyan sa bato na yan. Oh. Building na yan. Ah, no. Ganda ng design ba?
G P S signal lost.
Natandaan mo yung building na yung Batang?
Oo. Ini pag U-turn dyan, kaliwa tayo. One yun.
Ay, may, may ano naman siya, G P S naman siya.
Ah, may G P S, no? Basta alam na yan. Malayo pa. Medyo, yan, sa may, sa may pwede mataas na. Malapit-lapit na. Kuba na.
Baka, pag, baka sa, doon sa dulo Batang, Naic na. <laughs> Nasa Batangas na tayo. <laughs> Oh, may Cebu naman diyan Batang eh. Baka makarating oh. Oh, malapit na kami sa Cebu kasi may Cebu dito eh. Yung Cebu na kuan ba? Cebu na tindahan ba? Doon kami hinto sa mall.
Lapit na kami sa Paul.
Oh,
Chacha!
<laughs> Come, come.
Where are you? Come here!
Destination is on the left.
Al Khobar!
Hey, salamat Lord. Maayos ang biyahe.
هذا سلام.
So dito na kami mga buddy.
هذا مكتب.
Ay, baba na muna kami sa.
Number, number.
के आला जी ठीक हो?
So ito yung mall na Kuan Aramania. Dito na kami sa loob. Hanap kami ng C R. <laughs> Naiihi kami. Di, C R Batang. C R mo tayo, C R muna tayo.
Mga plano.
Ayan ay. Dito na yung pinsan kong maganda. Ayan. <laughs> Sa wakas. <laughs> Go. Go.
Abot lagi.
Agabot na yun.
Kaya mo mga kauban mo.
Dito, dito, dito. Asa naman to sila?
Okay na. Niya, ito.
Nangawala man, asa mo to? <laughs> Oh, si Kwan.
Ba, niya lang po.
Ha? Si G R. Ah, ah Bisaya talaga.
Oh, dilingan jud mi.
Ah,
Pare na ko niya.
Di na, di na Bisaya eh.
Nya mga anak gani dito sa bayan ng balay.
ah.
Nya kauban yun mi sa kuan, kauban mi sa Kalunda.
So nagkita na gyud sa mga igagaw.
Hello guys, <laughs> vlogger na igagaw.
<laughs> Ang nag ako naman nag-vlog ko dito sa kuan pag paggikan na mo dito na biyahe hangtod diri ba. So mga to nang sila ang accommodation mga buddy.
Ada kumboy ha. Halong kumboy, hawi kita.
Ala, sawa-sawa, mapi, pas, pas, pas.
Kamu uban. Basta una ka, una ka dire.
Kana na to.
Ay,
Ada sawa-sawa ha.
Una, Ada sawa-sawa.
Sawa-sawa ha. Oh, mapi malam ha kana.
Mapi, mapi overtake. Batin traveling.
Pabi overtake.
Mapi overtake.
Asa asa man ta, asa man ta. Ara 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 dire. Asa man ang
Andun, andun, andun.
Aw.
Tara, mo dito sa kabila. Sa pisa.
Da ka?
<laughs> Both numbers. Oh, dito kami.
Nandito ba ka dito sa likod na ko.
Sa mga bossing, uh, pupunta kami ng Corniche ngayon. Pasyal kami sa Corniche dito sa Al Khobar. So dito na kami mga buddy, mga busing. Ah. Oh. Dito na kami sa Corniche sa Al Khobar. Ang dami kalapati doon, no? Ayan. So nakapasyal na ulit dito. So, so maganda na rin dito. Ayan. Dami kalapati doon, no? So dito tayo sa may, look, ang ganda dito.
Ah. Pag nakanindot diri ba kay ang isda ra ba diri sa kuan, diri sa Saudi kay buduol gyud. Di pares da sa isda sa tuwa sa Pilipinas nga ang kalayo man sa tao. Diri man duol man. Diba? Ang ganda na ng ganda ng kuan. Ganda ng tanawin, ganda ng view.
Birhen na siya.
Oh, na kay sa itik.
Tapos pa sa twenty minutes.
Dahil ang mangitlog diri para balot ay.
Gani no. Dapat itik na di ba gini inyo kapag na ano ah uh, may tagiya ba nga uban-uban gid sila sa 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 Emirate, di ba?
Yung una ko bi. Kaway kaway sa mo agaw. <laughs> Oh, dala mo mga mga kuyog na mo.
Saudi init kayo.
So sorry mga school
Gani kay dili kaya init na karon kay udto na.
Okay, samtang kuan ba bakasyon pa ba? So sulitin sa namo ang kuan bakasyon. Nang duta dito.
Mm, na. Lalo na
<laughs> Bilis oh. Di di ma matumba raw. Ayun, natumba na. <laughs> Oh, natumba yun. Hayang gud. Uy, asa lang to.
Tingnan mo lang.
Sige, sige, sige. Ang lakas ng baterya niya ba? <laughs> Oh, balik tayo na. Dito kami sa I Love Khobar. Yes. Ayaw picture na ko, ayaw video ko ni. Yan, yan, yan. Mag yan, maganda ako. Loh, linaw. Ang linaw mo tang.